So sa isang buwan, meron ka ring 1,000. Pambili na ng bigas yun. Bago tayo umuwi ng bahay, daanan muna natin yung ano dito, yung labahin. Salamat, Peng! Yan. Dinaanan muna natin yung ano, ating labahin. Yan. Sideline tayo ng laba. Pick up delivery. Oh, yan. Pick upin natin yung labahin tsaka pag natuyo, i-deliver din natin, oh. Pick up and deliver. 6 na taon nang nagpapalabada sa amin. Ayan. Sayang din yun, guys. Dagdag din sa kita yun. So sa isang buwan, meron ka ring 1,000, di ba? O yung 1,000 mo, pambili na ng bigas yun. Dati yung 1,000 na yun, nakakabili tayo ng isang sakong bigas na 25 kilos. Ngayon, naku, wala na. Wala tayong mabibili na ano. Wala na mabibiling 25 kilos na 1,000 pesos. Nagtaas na mga bigas, guys. So, maliit lang din naman yung labahin. Hindi naman siya ganun ka ano, guys, kadami.